Hindi na pala tayo sasahuran ni Meta sa ating mga reel videos at sa ating mga long form videos. Magandang araw, ako po ulit si Inday Jelay at sa video na ito ay ating tatalakayin tungkol sa bagong update ni Meta effective October six, two thousand twenty-three. Ating intindihin kung ano ba ang laman ng kanyang bagong alert at bagong update. Huwag po muna tayo mag-react. Tapusin po muna natin ang video para maintindihan natin mabuti kung dapat ba tayong malungkot, matakot, mabahala. Dahil nga po hindi na pala tayo sasahuran sa ating mga reel videos. At nakasaad dito, terms update for ads on Reels. Effective October six, if you don't follow the terms for ads on Reels, you may not be eligible to receive any payouts for ads on Reels. Tapos, may dismiss, tapos may see terms. Mamaya, papasukin natin ang see terms. But for now, my point of view. Ngayon, ang aking opinion po dito, nakasaad po, posibleng hindi po niya ilabas ang inyong mga sasahurin sa oras na meron kayong nalabag na community guidelines or mga terms and conditions ni Meta. Isa-isahin po natin. See terms po tayo para po talaga maintindihan mabuti kung ano ba ang binago o ano ba ang hindi nabago sa ads on Reels. Exhibit one, nakalagay po dito. Before we can pay you, you must successfully complete all programs onboarding and our payment enrollment process pursuant to a timeline specified by ads. Completion of the payment enrollment process with six months after you accept these terms is a condition of payment. If you do not complete the payment enrollment process within six months after accepting these terms, you forfeit and waive all rights to receive payment of any funds collected through the ads tools. Again, nakasaad dito sa Exhibit one, kapag hindi nyo po nakumplito or natapos ang pag-set up ng iyong mga payout account sa ads on Reels, mafo-forfeit po lahat ng inyong revenue at hindi po kayo sasahuran kung nakalagpas na po kayo sa six months. Again, kailangan pong i-complete, fill up, i-set up ang payout para po kahit lumagpas pa kayo ng six months, hindi po ma-forfeit or hindi mawala lahat ng inyong revenue na nakuha mula sa inyong ads on Reels. Exhibit number two. No payment will be made for any content that violates any of Meta's terms or policies, including content that is identified as potentially infringing the rights of any third party. Again, hindi po kayo sasahuran kung sakaling meron kayong mga content or mga video na nag-violate sa terms and conditions ni Meta. Number one example, copyright claims sa video, sa audio, at kung anong material na pagmamayari ng ibang content creator na walang pahintulot na pwede nyong gagamitin. Sana po naintindihan. Exhibit number three. Your use of the ads tools is subject to and you agree to comply with partner monetization policies and content monetization policies. Again, kapag nalagyan na po kayo ng monetization tools for ads on Reels at nag-set up kayo, kailangan pong sumunod kayo at i-comply nyo po ang monetization policies at ang content policies. Again, dalawa po yan, partner monetization policies at content monetization policies. Kailangan, again, yung content nyo is naka-follow pa rin sa standard operating procedures ni Meta at din yung partner monetization is naka-follow pa rin sa standard operating procedures ni Meta. Exhibit number four. If you choose to monetize your content pursuant to these terms, information that identifies, including things such as creator name and username and information about your content, including things such as U R L, follower count, and views, may be shared with third parties, including advertisers. Again, kung pumayag kayo at nag-set up kayo na mamonetize ang inyong ads on Reels, pumayag kayo na pwedeng humatol si Meta mismo or other party, including the advertising company na kung saan sila po ang maglalagay ng mga ads sa ating video. Kapag kayo po ay nag-sign up na for monetization sa ads on Reels, binigyan nyo po ng karapatan ang Meta, pati na rin ang other parties, example, the advertising parties, na sila po ay posibleng may control sa mga ads at sa ating mga videos on Reels. Kaya mag-ingat po dahil kapag hindi po kayo sumunod sa monetization policies at ma- partner monetization policies at content monetization policies, maaaring hindi po kayo makasahod or hindi ibigay ni Meta ang inyong mga revenue na nalikom mula sa inyong mga content. Exhibit number You will only provide content for which you own.
Five.
Ayan na po talaga. Or control all rights or have obtained all necessary licenses or permission to such rights. Again, ini-encourage po at sinasabi na po talaga ni Meta na gumawa kayo ng sarili nyong content. Huwag po palaging kukuha ng ibang material, no? Yung palagi kayong nag-dub smash. Yung palagi na lang kayong nagre-react ng ibang video, nakalimutan nyo na pong gumawa ng sarili ninyong content. Again, gagawa po tayo ng sariling content, interesting content, resourceful content, educational content, or positive content, consistent content. Kung sakali meron man kayong mga kinuha na mga materials, audio or video from other content creator, make it sure na you have the right to use it or meron pong permiso mula sa totoong nagmamayari na kayo po ay pinahintulutan na gamitin ang kanilang material. Dahil sa oras po na mag-claim sila ng kanilang rights manager at i-copyright claims kayo, again, tatanggalin po ang ads at hindi po kayo sasahuran ni Meta. Sana po naintindihan. So ayan, for exhibit number tungkol po ito sa net revenue.
Six.
Nakasaad po dito tungkol sa net revenue. Sabi po dito nakasaad na si Meta ay yung ibibigay po niya sa atin na net revenue, ibig sabihin yung mga advertisers na nagbayad kay Meta, yung mga nagmamay-ari ng ads, ayan po, yung ating kinikita ay kakaltasan pa yan, no? Maraming kaltas, violation fees, processing fees, and so on and so forth. So kung magkano na lang ang natira, ayan, yon po ang pwedeng sasahurin natin. So marami po ang nakihati ng ating mga kinikita sa ating mga ads on Reels. So ayan, other exhibits is about withholding tax. Again, according po ni Meta, we are obliged to provide tax identification I D or tax identification number. Bakit? Dahil nakasaad po under the provision of U S Federal State, kailangan po talaga na kaltasan o magbayad tayo ng buwis. Ngayon, sa mga nagsasabi na wala silang tax identification number, you still have ample of time para mag-secure or kumuha kayo ng T I N number dahil sa oras na sa pag-update at malalaman ni Meta na hindi kayo nag-provide ng sarili nyong tax identification number, again, Meta has the right Not to pay your salary or tatanggalan kayo ng ads sa inyong mga reels. Again, marami pa talaga dito. Sumatotal po talaga sa lahat ng exhibit. Babasahin niyo po lahat ang mga terms at palagi pong sundin ang community guidelines ni Meta or yung standard operating procedures niya para po sasahuran pa rin kayo ni Meta at hindi tatanggalin yung mga ads. Dahil alam naman po natin na sa ads po tayo kumikita. Yung mga patalastas na lumalabas sa ating video, doon po nagbabayad ang nagmamay-ari ng mga produkto or mga services na makikita sa ating mga video. Okay? So magbabayad sila doon kay Meta, tapos si Meta kakaltasan niya yan tax, violation fees, processing fees, and other fees. At yung natira, yan po ang ating sasahurin. Okay? So wala pong problema, wag po kayong matakot, wag po kayong mabahala, wag po kayong malungkot. Hindi po totoo na wala na pong sahod si Meta. Wag po tayong masyadong exaggerated dahil nakasaad pa rin po na always follow guidelines ni Meta para po hindi tayo tanggalan ng ads at hindi tayo tanggalan ng karapatan na magkasahod. So kung mayroon kayong time, basahin niyo po lahat at intindihin. Again, follow community guidelines ni Meta and make original content. Provide your true and correct identity and then comply what is needed. Example na lang po is yung pag-set up ng payout, mag-provide kayo ng bank account or PayPal account plus the tax identification number. Sana po maliwanag sa inyong lahat. Okay? Sana po naintindihan. So good luck po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Maykapal. Maraming salamat!